Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. At sa ilang minutong paglalakad ni General Very, si General Very ay nakarating na sa tapat ng gate. Nakikita niya ang figure ni Boyet na nasa labas ng Imperyo. At si Boyet ay nakikita din ang figure ni General Very. At si General Very ay sumigaw at sinabi, "Tama ba? Ikaw si Boyet?" Sigaw ni General Very. Nang marinig ito ni Boyet, ito ay nagsalita at sinabi, "Oo, ako si Boyet. Nais ko sana na makausap si Empress Queen Zilong." Sabi ni Boyet. Nang marinig ito ni General Very, ito ay nagsalita sa malakas na tono at sinabi, "Halika, lumapit ka at maaari ka nang pumasok sa loob ng Imperyo." Sabi ni General Very. Nang marinig ito ni Boyet, ito ay napangiti at sinabi, "Sige, nandyan na ako." At si Boyet ay tumakbo ng mabilis. At sa isang minuto si Boyet ay nakarating na kung nasaan si General Very. At si General Very ay nagsalita at sinabi, "Maligayang pagdating Boyet sa Imperyo ng South Cloud. Ako pala si General Very." Sabi ni General Very kay Boyet. Nang marinig ito ni Boyet, ito ay nagulat at sinabi, "Nako, ikaw pala si General Very, ang isa sa mga magigiting na general ni Empress Queen Zilong. Naririnig ko lang ang iyong kagitingan, General Very. Hindi ako makapaniwala na nasa harapan na kita ngayon." Sabi ni Boyet sa masayang tono. Nang marinig ito ni General Very, ito ay nagsalita sa seryosong tono at sinabi, "Oo, ako nga, halika pumasok ka ng tuluyan sa loob ng Imperyo. Ikaw ay aking dadalhin kung saan mo dapat antayin si Empress Queen Zilong."
Ngunit kung ikaw nga si Boyet, ang sinabi sa akin ni Empress Queen Zilong, ay may kasakasama ka na pamilya. Bakit ikaw lang ngayon ang nagtungo dito? Sabi ni General Very. Nang marinig ito ni Boyet, ito ay napakamot ng ulo at sinabi, General Very, ang aking pamilya ay iniwan ko muna sa isang silid na mayroon ang isang motel sa main city na nasasakupan ng South Cloud. Naparito ako ngayon dahil may mahalaga ako dapat sabihin kay Empress Queen Zilong. Ito ay napakahalaga na dapat niyang malaman. Sabi ni Boyet kay General Very. Nang marinig ito ni General Very, ito ay nagsalita at sinabi, kung napakahalaga ng pagsadya mo ngayon dito para iwanan ang iyong pamilya, hindi ko na ito itatanong sa iyo kung ano ang dapat malaman ni Empress Queen Zilong. Halika, sabi ni General Very kay Boyet. At si General Very ay sumenyas sa mga tagabantay ng Imperyo na nagkokontrol ng gate. At nang makita ang pagsenyas ni General Very, agad-agad nilang sinarado ang gate ng Imperyo. Ang makinarya ay muling tumunog. At sila Boyet at General Very ay naglakad patungo sa isang bahay na nasa loob ng Imperyo ng South Cloud. Sa ilang minuto ang lumipas sa paglalakad nila General Very at Boyet, nakarating na sila sa isang tahanan na nasa loob ng Imperyo ng South Cloud. At si General Very ay nagsalita at sinabi, Boyet, halika pumasok na muna tayo sa loob. Nais ko mapakita sa iyo ang loob ng tahanan na ito. Kaya halika na tayo na sa loob. Sabi ni General Very. At si General Very ay dahan-dahan binuksan ang pinto ng tahanan. At ito ay pumasok sa loob. At si Boyet ay dahan-dahan din pumasok sa loob ng tahanan, na may nagulo sa kanyang isip. At sa pagpasok ng dalawa, si Boyet ay labis na nagulat nang makita ang loob ng tahanan. At si Boyet ay nagsalita at sinabi, General Very, napakaganda ng loob ng tahanan na ito. Ang daming mamahaling gamit. At si Boyet ay mabilis na umupo sa isang sofa. At ang sofa General Very ay napakalambot. Napakamaaliwalas sa mata ang kulay ng loob ng bahay. Kulay puti ang buong loob ng tahanan na ito. Sobrang ganda. Kahit medyo maliit ang tahanan na ito ay napaka-elegant naman tignan. Talagang nakakahanga, sabi ni Boyet. Nang marinig ito ni General Very, ito ay ngumiti at sinabi, paano mo nalaman sa isang tingin pa lang ang mga kagamitan na mayroon sa loob ng tahanan na ito ay mga mamahalin? At buti ay nagustuhan mo, sabi ni General Very kay Boyet. Nang marinig ito ni Boyet, ito ay napabulong saglit at sinabi sa kanyang sarili, nako, hindi ko maaari sabihin kay General Very na ako ay dating tulisan na nangungulambat ng mga mamahaling kagamitan at mga salapi sa bawat tahanan ng iba't ibang mayayamang tao.
Kaya alam na alam ko na ang mga ganitong kagamitan na aking nakikita sa loob ng tahanan na ito ay mga mahahalin. At si Empress Queen Zilong ay nakubkob ng dati kong pangkat na kinabibilangan ng mga tulisan. Bulong ni Boyet sa kanyang sarili. At maya-maya, si Boyet ay nagsalita at sinabi, alam ko naman kasi General Very na ang South Cloud Continent ay isa sa mga mayayamang imperyo. At sa itsura pa lang ng mga kagamitan na mayroon sa loob ng tahanan na ito ay malalaman na agad na ito ay mga mamahalin. Sabi ni Boyet, nang marinig ito ni General Very, ito ay ngumiti lamang. At si General Very ay muling nagsalita at sinabi, halika, may papakita pa ako sa iyo. Naglakad si General Very at tumungo sa isang pinto ng silid. At dahan-dahan itong binuksan. At si General Very ay muling nagsalita at sinabi, pumasok ka sa silid na ito. Sabi ni General Very, nang marinig ito ni Boyet, agad-agad ito tumayo sa pagkakaupo sa sofa. At dahan-dahan itong naglakad at pumasok sa silid. Nang makita ni Boyet ang silid, ito ay mas labis na natuwa. Ang silid ay may malaking at malambot na kama. At mabilis na humiga si Boyet sa malambot na kama. At ito ay nagsalita at sinabi, General Very, napakaganda naman ng silid na ito. Medyo malaki ang silid na ito. Kasya ang tatlong tao sa loob nito. At ano ang isang pinto na iyon na nasa loob ng silid na ito? At dahan-dahan tumayo mula sa pagkakahiga si Boyet at ito ay nagbukas ng isang pinto sa loob ng silid. At sa pagbukas niya, nakikita niya na may isang bull. At si Boyet ay muling nagsalita at sinabi, wow, may sariling banyo ang silid na ito. Napakahusay naman ng pagkakagawa sa tahanan na ito. May dalawang banyo ang nagawa sa ganitong kaliit na tahanan. Ang isa ay nasa bandang kusina at ang isa ay nasa loob mismo ng silid na ito. Ang galing naman ng nakatira dito. Oo nga pala General Very. Sino ang nakatira sa tahanan na ito? Ikaw ba? Sa'yo ba ang tahanan na ito? Sabi ni Boyet nang nakangiti. Nang marinig ito ni General Very, ito ay nagsalita at sinabi, Boyet, nagkakamali ka, hindi sakin ang tahanan na ito. Ito ang tahanan ng isang binatilyo na pinangakuan ni Empress Queen Zilong. Si Empress Queen Zilong ang nagsabi na ang binatilyo na iyon at ang kanyang pamilya ay maninirahan sa loob ng imperyo. Kaya sa binatilyo at sa pamilya niya ang tahanan na ito, Boyet. Sabi ni General Very. Nang marinig ito ni Boyet, ito ay nagsalita at sinabi, napakaswerte naman ng binatilyo na iyon. At si Boyet ay dahan-dahan lumabas sa silid. At dumiretso sa sala at ito ay umupo ulit sa malambot na sofa.
At, sa paglabas ni Boyet, si General Very ay nagsalita at sinabi, oo, napakaswerte talaga ng binatilyo na iyon at ng kanyang pamilya. Dahil bukod tanging sila sa lahat ng mga tao na nagustuhan ni Empress Queen Zilong. Dahil ito ay binigyan pa ng tahanan sa loob mismo ng imperyo. At ikaw iyon Boyet at iyong pamilya. Sa inyo ang tahanan na ito. Ito ay pinagkakaloob sa iyo at sa iyong pamilya ni Empress Queen Zilong. Mabuti at nagustuhan mo ang tahanan na ito kung saan mo makakasama ang iyong pamilya. Ako ay lalabas muna at tutungo ako kung nasaan si Empress Queen Zilong. Upang sabihin na ikaw ay nakarating na dito sa kanyang imperyo. At mag-uutos ako sa iilang mga kasambahay na magdala ng makakain para sa iyo. Kung may nais kang sabihin kay Empress Queen Zilong ay dito mo na sabihin sa loob ng iyong tahanan. Dahil sa oras na bumalik ako, kasakasama ko na si Empress Queen Zilong dito. Kaya ngayon ay feel mo muna ang lambot ng sofa na iyong kinauupuan. Tuldok, ako ay aalis na muna, sabi ni General Very. At mabilis ito nagbukas ng pinto at tuluyan na itong lumabas at naglakad sa direksyon patungo sa kaharian ni Queen Zilong na nasa loob ng imperyo ng South Cloud. At sa paglabas ni General Very, at nang marinig ni Boyet ang mga sinabi ni General Very sa kanya, si Boyet ay labis na nagulat at hindi makapaniwala. At ito ay nagsalita at sinabi, ano, ang tahanan na ito ay ang tahanan na matitirahan namin nila ina at ng aking kapatid na babae. Ang tahanan na ito ang aming tahanan na. Ang magandang tahanan na ito ay akin na akin na.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!